Good morning mga pap. So update tayo. Ah, nakausap ko na yung pinaka-rider ng T M X, so yung nagdala rito ng T M X. So sabi nila, ah, ibalik ko na lang daw yung, yung motor. So hindi ko na aayusin o i-repair dahil sa mga ka-, ingay ng makina. So ang gagawin lang natin, babalik natin yung makina, then paanda rin natin. So sila na raw bahala maghanap ng papagawan. Medyo namahalan yata sa ating ano, estimate. So yun nga, ang mga papalitan dapat natin yung segunyal, saka mga bearing ng transmission, tapos block na may gas-gas. O, ito papakita ko sa inyo isa-isa. Kaya lang nakakabit na pala yung segunyal. Ah, ito na pala yung makina ng T M X ngayon. Nakakabit ko na yung segunyal, yung cam lube gear, tapos yung magneto. Yung left side medyo okay na, kulang na lang dito yung gear, gear dito. Kita nyo ba? Mukhang hindi kita. Tapos ito, naikabit na lube, cam lube, and ano, gear. So kanan na lang ikakabit natin yung clutch system. And then block head para matapos natin to. Para makuha na rin nila dahil abala rin dito dahil pag gumagawa ako nasa kalsada ako. So simula, sisimulan ko na ang pagbabalik. So ito kasi may alog na. Then yung mga transmission bearing niya, uh, sira na. Nakabit ko na kahapon to. Tatapusin ko na ngayon to para mawala na rito. Then bahala na lang sila kasi medyo matagal na rin dito yung motor eh.
Hintayin natin lumabas yung langis dito para makasigurado tayo na walang problema yung oil pump saka yung ano, oil passage niya. Baka nabara kasi ng dumi. So ililipat ni Papa P yung motor para may salpak na namin yung engine sa kanyang chassis. Kahit mainit. Ayan. Kanina kasi hindi natin mapaakit yung langis gamit yung manual na pagpapaikot lang ng magneto. So ang ginawa ko, kinabit ko na yung starter motor, kinabit ko yung engine sa chassis para makita natin kung may problema yung oil pump saka yung oil passage niya. So start natin. So ayun, umakit na yung langis. Wala tayong problema sa oil pump and oil passage niya. So kumpletuhin na natin to. Wire ng stator saka ignition, carburetor, and spark plug.
Kabit na natin yung kanyang spark plug para makita natin o matesting natin kung aandar ba tong T M X na to. Uh, yung luma pa rin naman ang ikakabit nating spark plug.
Nakita mo yung, eto, may, umano ka rito, may hose dito oh. Kinabit mo na, ito yung hose dito. Kabit mo doon sa kinabitan mo kanina.
Oras na to?
Alin? Saan ako? Tingnan nga.
Dito.
Uh-huh. Saan yun? Nasa yung head? Nasa head? Ano yan? May hose ako nakuha rito. Ito sa...
Sa ano to eh? Dito. Sa...
Sa...
Ito.
Kaya nga, A G F. Wala naman sa head.
Ito, dito.
Ito din. Ito din. Hindi, hindi dito sa manifold.
Eh, hindi ko alam.
Kabit natin yung kanyang spark plug cap para matesting natin.
Oh. Ah, nakakabit na natin lahat. Mga hose, wiring, starter mo, starter motor, and head, ah, karburador, naikabit na natin. So pati yung fuel line naikabit na natin. Ang gagawin na lang natin ay paandarin. Tetestingin natin paandarin kahit wala pa yung tambucho. Para kung may problema man, makita kaagad natin, maayos natin. So testingin natin, susian natin. Yan, tapos push start. Oh, mahina na yung battery. Ayaw na mandar. So ayaw mandar. Kanina mandar.
Reserva.
Sir ba? Hindi, may ano, may usok dito. Testing natin. Oh, so second time. Ayaw talaga mandar. Ayaw. May spark plug ba tayo dyan?
Gamit?
Mm, oo, o bago.
Bago. Mga bago?
Pero problema, kanina umandar siya, kaya lang namatay kagad. So ang gagawin naman natin ngayon ay papalitan natin yung spark plug para tuluyan ang pag-andar niya. Ano natin, palitan natin tong ito yung spark plug niya. Palitan natin ng hela para sigurado nga andar na siya. Ayan.
Baklasin natin to para maisalpak natin yung bagong spark plug.
Uh, ito yung luma niya spark plug. Ayun, kita nyo ba? Ayan. So, papalitan natin siya ng Hella dual electrode na spark plug. So, pag nagkabit tayo ng spark plug, kailangan kamay-kamay muna para hindi masira yung thread ng kabitan ng spark plug sa head. So, pag nasira yan, automatic yan, top overall, or kung may pan-thread man, pwedeng i-retread. Ang problema naman sa retread, basta kailangan yung nagte-thread yung malinis, maayos, kasi pag iyan napasukan ng dumi sa loob, yung pinag-threadan niya, ha, iyak ka, sabit yun. Ayan, nakabit na natin yung Hella. O, dumumi kagad, dumi kagad ng spark plug natin kasi malangis ng motor. Ayan, testing natin. Ayun, nanda na. Ayun na naman mandar. Oh, nakikita nyo, maapoy yung langis. So goods ang ating oil pump and oil passage. Alin? Ayun, nakabihis ako. Good evening mga paps. So natapos na buong araw natin. Uh, natapos na rin yung pag-overhaul o pagbalik ng makina ng T M X. Umandar naman siya. Ganun pa rin, may ingay pa rin. Kasi wala tayong parts na pinalitan. Gasket lang ang pinalitan ko. Ito na siya ngayon. So hintayin na lang natin kunin siya ng may-ari. Then inumpisa ko na rin itong Mio i one two five. Baluktot ang T-post, saka baluktot ang ano yung isang na yun? Telescopic, baluktot. So bukas babaklasin ko yung T-post nito. Saka yung ano, yung manibela, yung handlebar. Yun na lang mga paps. Bukas na naman. Bukas uli. Ride safe and God bless.